Naririnig mo ba na isang simpleng pasya ay kayang baguhin ang buong direksyon ng buhay mo?
Three acres, and I said, Gina, thirty-three next.
Kasi eksaktong ganyan ang nangyari sa akin. Wala akong pera noon, wala akong pinag-aralan, at mas lalong wala akong plano. Pero may isang desisyon akong ginawa. Isang beses lang.
I said, Gina, my phone's full.
At lahat nagbago. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung anong desisyon yon, bakit ito makapangyarihan, at paano mo rin ito magagamit para baguhin ang laro, kahit na pakiramdam mo'y wasak ka, nawawala o parang wala ng pag-asa.
Help me, call your number.
Pakinggan mo ito kahit medyo mahirap paniwalaan.
And so I said, I think this is the number. It sounds like another number.
Ang pera ay isa sa pinakamadaling bagay na pwedeng kitain sa mundo. Parang kabaliwan pero totoo. At kung mananatili ka rito hanggang sa dulo ng video na to, mapapatunayan ko sa'yo.
I think this is the person's name.
Naranasan mo na bang parang nakulong ka sa paulit-ulit na siklo?
Uh, Glenda. Uh, was Rhonda Byrne made.
Yung gustong-gusto mo nang magbago pero parang hindi ka umaandar. Ganyan ang kalagayan ng napakaraming tao. At halos palaging may isang ugat, kakulangan sa isang tunay na desisyon.
Glenda was her sister, and she was.
Ang totoo, karamihan sa mga tao ay hindi talaga nauunawaan kung ano ang ibig sabihin ng magdesisyon.
So anyway,
Pinagkakamalan nila ang pagnanais bilang desisyon. Sasabihin nila, gusto kong magkaroon ng mas magandang trabaho, gusto kong magtayo ng negosyo, gusto kong lumipat ng lungsod, pero patuloy pa rin silang nabubuhay sa parehong araw, inuulit ang parehong gawi, iniisip ang parehong bagay, at nakakakuha ng parehong resulta.
and I said, and they said something about but I said, oh, everything I'm telling you is right.
At alam mo kung bakit? Dahil hindi sila totoong nagdesisyon.
She
Ang isang desisyon ay hindi lang basta ideya. Isa itong emosyonal at mental na paninindigan sa isang bagong realidad, kahit na hindi mo pa alam kung paano ito magiging totoo. Ang problema, tinuruan tayong kumilos lang kapag klaro na ang buong landas. Nasanay tayong maghintay sa mga sitwasyon, samantalang sa katotohanan, ang mga desisyon ang siyang lumilikha ng mga sitwasyon. Hindi mo kailangang malaman ang paano.
said, right, you know, I want you to know everything you're telling me is right.
Ang kailangan mo lang ay ang iano at ang bakit.
I said, there's a, a film crew, and
Ang paano ay dumarating pagkatapos. Palagi ko itong nakikita. Mga taong nagsasabing magsisimula sila kapag may pera na sila. Pero walang nakakaintindi na ang pera ay hindi nauuna sa desisyon. Dito pumapasok ang isang karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Nasa isang hotel ako sa lungsod ng Toronto, nakaupo ako kasama ang isang batang mag-asawa, sina Pat at John.
they're doing this film in Australia, and they really wanted you in.
Gusto nilang bumili ng bahay.
They haven't been able to get a hold of you.
Pangarap nila ito, pero ang sabi nila, wala pa kaming pera. Tiningnan ko sila sa mata at sinabi, hindi nyo kailangan ng pera ngayon. Ang kailangan nyo ay desisyon. Parang kakaiba yon para sa kanila. Pero ganito talaga gumagana ang lahat. Ang pera ay nagsisimulang gumalaw kapag nagpadala ka ng malinaw na utos sa sansinukob, at ang utos na yon ay tinatawag na desisyon. Ilang beses mo na bang naharap sa isang pangarap, pero natigilan ka dahil sa kakulangan sa pera, oras o suporta?
And uh, I thought, well, I can mine too. They found the number. And uh,
Gusto kong magbakasyon pero hindi pa pwede ngayon. Gusto kong magpalit ng karera pero marami pa akong bayarin. Gusto kong magnegosyo pero kailangan ko ng kasiguruhan.
Kaya ipinagpapaliban mo at patuloy mong ipinagpapaliban hanggang sa lumipas na ang buhay. Hindi mo kailangan ng kasiguruhan para magdesisyon. Ang kailangan mo ay tapang para simulan kahit wala pang nakikitang resulta. Kung iisipin mo, ang mga pinakadakilang pangalan sa kasaysayan ay nagsimula ng walang kasiguruhan.
But she said they were going back to and
Si Thomas Edison ay ilang libong beses nabigo bago naimbento ang bombilya. Wala siyang konkretong plano. Pero meron siyang hindi matitinag na desisyon. Kapag ikaw ay totoong nagdesisyon, nagsisimulang sumabay sa iyo ang sansinukob. Para bang may bago kang signal, mas mataas na dalas, kung saan dahan-dahang lumilitaw ang mga solusyon. Pero ang mga ito ay dumarating lamang pagkatapos ng desisyon.
they're shooting in Aspen all weekend.
May basihan din ito sa agham.
And Gina says, it's
Isang pag-aaral ng American Psychological Association ang nagpapakita na ang mga pasyang sineryoso ay malaki ang epekto sa pagtaas ng dopamine sa utak, ang kemikal na may kinalaman sa motibasyon, focus, at aksyon. Sa madaling salita, ang tamang desisyon ay literal na binabago ang kemikal na komposisyon ng iyong katawan at isipan. At ito pa lang ang simula. Alam mo kung ano pa ang pumipigil sa mga tao sa paggawa ng desisyon? Takot na magkamali.
and that weekend. I hadn't been to Aspen years.
Takot na hindi ito gumana.
Wow. And so I just
Pero isang tanong lang, alin ba ang mas nakakatakot, ang magkamali o ang mabuhay ng buong buhay na hindi mo man lang nasubukan? Ang sakit ng pagkakamali ay panandalian lamang. Ang sakit ng isang buhay na hindi mo lubos na isinabuhay ay tila walang hanggan. Pero pakinggan mo ako kung todo ang puso, hindi ko sinasabi na kumilos ka ng padalos-dalos. Ang sinasabi ko ay gawin mo yung bagay na matagal mo nang nararamdaman na kailangan mong gawin.
walked next door. I was where the archaeologist walks next door.
Alam mo na yan.
I walked into a little room.
Ramdam mo.
It wasn't much bigger than
Yung ideyang paulit-ulit na bumabalik gabi-gabi bago ka matulog. Yung tawag ng damdaming sumasagi sa'yo tuwing tahimik ang lahat. Iyon ang kaluluwa mo na tumatawag, hinihimok ka para talagang mabuhay. Ngayon, baka iniisip mo, eh paano kung mabigo ako? Pero ang tanong ko sa'yo, paano kung magtagumpay ka? Paano kung tuluyang magbago ang buhay mo? At paano kung makalipas ang isang taon, lingunin mo ang nakaraan at mapagtanto mong nagsimula ang lahat sa mismong sandaling nagpasya ka?
and they had cameras, of course, there was no air and sweating.
Alam ko yan dahil nangyari yan sa akin. Wala akong pangalan noon, parang walang saysay. Nagtatrabaho lang sa kung anong mapasukang trabaho, baon sa utang, walang malinaw na direksyon sa buhay.
And they had two cameras, one that was on my face, and uh,
Pero isang araw, may ginawa akong kakaiba. Nagdesisyon ako. Pinili kong hindi na muling tanggapin ang isang buhay na walang kulay at saysay. At sa mismong sandaling iyon, nagsimulang bumukas ang mga pintuan.
that's the story. So I, I showed up in pants and questions for them.
Hindi ko alam kung ano ang eksaktong mangyayari. Pero alam ko lang, kailangan kong kumilos. At sapat na yon.
Gusto kong maunawaan mo ito, ang tunay na lakas ay hindi nakabase sa kalagayan. Nasa loob mo yan.
And PowerPoint going, and I just started to talk.
At naririyan na yan ngayon.
And she loved what I was saying.
Ang isang tunay na desisyon ay parang apoy na hindi na kailanman mamamatay. At kapag totoo kang nagdesisyon, parang buong sansinukob ay kumikilos para tulungan ka. Kung nararamdaman mong panahon na, ibig sabihin huli ka na nga. At kapag totoo na ang pasya mo, nagbabago ang enerhiya mo. Iba na ang tono ng pananalita mo. Pati ang kilos mo nag-iba.
What they were looking for. And so I don't a page of
Nagsisimula kang gumalaw gaya ng isang taong nasa landas na. At dahil dito, unti-unting nagbabago ang mundo sa paligid mo. Hindi lahat ay maintindihan ito. Pero ikaw, ikaw naintindihan mo. Dahil kung nakarating ka na sa puntong ito, may bahagi sa loob mo na handang magbago. At ang tanging hinihingi ng pagbabagong yan ay isang bagay lang, desisyon. Napansin mo ba kung paanong karamihan ng tao ay paulit-ulit lang ang resulta sa buhay?
PowerPoint would trigger my mind on different things.
Araw-araw. Taon-taon.
Mm-hmm. So they hours.
Palit sila ng trabaho, lipat ng bahay, minsan pa nga ibang lungsod, pero sa loob, wala namang nagbabago. Kasi ang ugat ng problema ay hindi sa paligid nila kundi sa antas ng kamalayang ginagamit nila. Lahat sa universo ay may panginginig. Lahat. Kasama ka. At kung ano ang inaakit mo sa buhay mo ay direktang konektado sa antas ng panginginig kung saan nakatuon ang isip mo. Hindi lang ito magandang ideya, ito ay pisikal na batas.
And I never heard anything from them
Ang vibrasyon ay batas ng kalikasan, kasing totoo ng grabidad. Gusto mong umasenso pero ang iniisip mo ay kakulangan. Gusto mong gumanda ang buhay pero nakikibaka ka pa rin sa takot, duda, at kawalan ng tiwala. At ano ang nangyayari? Mas lalo mong naakit ang parehong sitwasyon na nais mong iwasan. Kasi ang utak mo ay nakatutok sa frequency ng problema, hindi ng solusyon. Lagi kong sinasabi, ang pag-isip ay hindi lang basta pagninilay, ito ay paninirahan.
until the spring or something. Really? And I got a C D of FedEx.
Tinutuluyan mo ang mga ideya.
Now I get a lot of
Tinitirhan mo ang mga saloobin. At mula rito, ang nararamdaman mo, ang ginagawa mo, at ang resulta ng buhay mo ay nabubuo. Para kang radyo. Kung nakadial ka sa mababang frequency, ang maririnig mo ay malulungkot na kanta. Hindi mo pwedeng asahan ang symphony ng tagumpay kung nakatutok ka sa estasyon ng kabiguan. Nalaman ko ito ng buong puso nang sineryoso ko ang pag-aaral kay Napoleon Hill, lalo na ang bahagi tungkol sa desisyon.
C Ds sent to me, and I back then. And uh,
Pero ang tunay na pagtalon ng buhay ko ay nang maunawaan ko ang koneksyon ng desisyon sa panginginig ng isipan. Doon ko napagtanto, ang pangit na resulta sa buhay ko ay dahil nakakulong ako sa maliit na paraan ng pag-isip. Maliit akong mag-isip. Maliit kong tiningnan ang sarili ko. Kaya maliit din ang isinusukli ng universo. Napansin mo ba? Kapag inspirado ka, puno ng sigla, parang lahat gumagaan.
nineties or two thousand?
Parang umaabot ang oras, napapansin ka ng tao, at ang ideya mo ay dumadaloy na parang batis.
Oh, before Yeah.
Alam mo kung bakit? Dahil pansamantala, umangat ka sa mas mataas na antas ng frequency.
Ang problema ay karamihan sa mga tao ay hindi kayang panatilihin ang ganong estado ng pag-isip. Unti-unti silang bumabalik sa takot, sa mga paniniwala tungkol sa kakulangan, at sa paulit-ulit na nakakabagot na rutina. At dahil dito, bumababa ulit ang antas ng kanilang enerhiya.
On my coffee table, and I said to my wife, I stood
Doon ko lang talaga naunawaan na ang susi ay panatilihing nakakonekta ang isipan ko sa dalas ng kung ano ang gusto ko, hindi sa kung ano ang kinatatakutan ko, at mula roon, ang mga pagbabago ay kusang nangyari. Wala akong alam kung paano eksaktong mangyayari, pero malinaw sa akin kung saan ko gustong makarating. Pinilit kong manatili roon sa isipan ko, kahit na ang lahat sa paligid ko ay tila kabaligtaran ng pangarap ko. Hindi ito kathang-isip. Ang agham ng utak ay may ebidensyang nagpapatunay na ang ating mga isipan ay gumagana bilang tagapagpadala at tagatanggap ng mga elektromagnetic na alon.
Sing along and she put it on my
Kapag positibo at nakatuon sa layunin ang iniisip natin, naaktiba ang bahagi ng utak na responsable sa pagkamalikhain, paglutas ng problema, at pagganyak, ang mismong mga kakayahang kailangan mo para umunlad. Ngunit kapag negatibo at puno ng takot ang iniisip mo, inaaktiba naman ang limbikong sistema ng utak, na naglalagay sa katawan sa mode ng kaligtasan at pinipigilan ang mga kakayahang ito.
Rock. It was the it was like a trailer.
Ibig sabihin, literal na nililikha ng iyong mga iniisip ang lupang tinutuntungan ng iyong buhay. Isipin mo ngayon ito, gusto mong magbago ang takbo ng buhay mo. Gusto mong kumita ng mas malaki, mamuhay ng mas maayos, matupad ang mga pangarap mo. Pero ang mga taong nakapaligid sa iyo ay puro reklamo lang ang alam. Paulit-ulit mong sinasabi na wala akong oras, ang hirap ng buhay, magulo na ang mundo. Sa palagay mo ba'y aangat ka kung ang pinakikinggan mo ay lahat ng nagpapabagsak sa iyo?
You know what I remember, but they focused on the wrong.
Kailangan mong baguhin ang iyong tuning. Araw-araw, kailangan mong piliing mamuhay sa dalas ng gusto mong maranasan. Hindi ibig sabihin nito na ipikit mo ang mata mo sa mga problema.
Well, I was, I was, uh, I think I
Ibig sabihin lang nito, huwag mong hayaang sila ang magdikta sa enerhiya mo. At dito papasok ang isang bagay na maaaring baguhin ang lahat, maaari mong sanayin ang iyong isipan na manatili sa isang mas mataas na antas ng dalas. Paano? Sa pamamagitan ng pag-visualize, sa pag-uulit ng mga positibong pahayag, at sa araw-araw na pagbabasa ng mga nilalaman na nagpapataas ng antas ng iyong kaisipan.
Wow. And then they had the section.
Ginagawa ko ito araw-araw, walang palya.
If you go into the C D,
Binabasa ko ang Iisipin at Yumaman Ka, sinusulat ko ang mga layunin ko, inuulit ko sa isip ko kung sino ang gusto kong maging. At kahit wala akong nakikitang pagbabago sa panlabas na mundo, ipinagpapatuloy ko pa rin. Dahil sa loob ko, alam kong nandoon na ako. At kapag nasa loob mo na ang panibagong realidad, darating ang panahon na tutugon ang mundo sa labas mo. Ngunit kailangan ito ng malay na atensyon.
to the menu, special, I began thirty, forty-five
Dahil ang isipan ay parang termostato, bumabalik ito sa antas na pamilyar sa kanya. Kaya kung gusto mong magbago, kailangan mong ayusin ito ng kusa.
Nakatuon ba ito sa kakulangan, limitasyon, at kawalan ng tiwala sa sarili? Palitan mo na. Kailangang itono ito sa kasaganaan, paglawak, at tiwala. At huwag kang umasa na maintindihan ito ng lahat. Karamihan sa mga tao ay isipin na sobra kang nangangarap. May ilan pa nga na pagtatawanan ka.
Minutes. I did it in my office on a green screen, but I just started talking, I didn't stop.
At ayos lang yon. Nasa ibang dalas lang sila.
And they never
Huwag mong damdamin. Gamitin mo iyon bilang patunay na nasa tamang direksyon ka. Dahil ang bawat malaking pagbabago ay nagsisimula sa kaunting pagkailang. Hindi lang ito tungkol sa pagiging positibo. Tungkol ito sa pag-alin ng iyong isipan sa katotohanang alam mong totoo para sa iyo, kahit wala pa ito sa panlabas na anyo. Dahil ang lahat ng bagay sa paligid mo, ang cellphone mong hawak, ang upuang inuupuan mo, ang bidyong ito, minsan ay isang ideya lamang, isang enerhiya, isang dalas.
edited it. Wow. They put that, so that's what your office. Yeah. And I think
At ikaw din ay ganoon. Isa kang enerhiya na gumagalaw. At kaya mong pumili, ngayon din, kung gusto mong manatili sa parehong antas ng pamumuhay o kung handa ka nang umakyat sa mas mataas na antas ng pag-iral. Isang antas kung saan ang kasaganaan ay hindi pambihira, kundi normal. Kung saan ang takot ay hindi naghahari, kundi nagsisilbing tulak. Isang lugar kung saan hindi ka lang basta nabubuhay para makaligtas kundi para tunay na mabuhay.
that's nine kilos of it, yeah.
Karamihan sa mga tao ay nakakulong sa kung ano lang ang kaya nilang makita, mahawakan, masukat. Naniniwala lamang sila sa kung ano ang nasa harap ng kanilang mata. At ito ang isa sa mga pinakamatitinding hadlang sa pagbabago. Dahil ang tunay na pagbabago sa ating buhay ay laging nagsisimula sa hindi nakikita. Nagsisimula sa isipan. Nagsisimula sa pananampalataya. Nagsisimula ang lahat sa isang larawang nasa loob pa lamang ng ating isipan, wala pa itong pisikal na anyo, ngunit damang-dama na ang tibok ng buhay mula rito.
Yeah, yeah, I was nineteen sixty.
Karamihan sa mga tao ay masyadong nakaangkla sa kanilang mga pandama, sa nakikita ng mata, sa naririnig ng tainga, sa nararamdaman ng katawan, kaya hindi nila namamalayang ang mga pandamang ito ay nilikha upang makita ang kasalukuyan, hindi ang posibilidad ng hinaharap. Kapag nakadepende ka lamang sa nakikita o nararamdaman mo, mananatili kang nakakulong sa kung anong umiiral na. Subalit ang tunay na paglikha, ang pagbabago, ang paglampas sa hangganan, lahat ng ito ay nagsisimula sa isang lugar na hindi nakikita.
I started in nineteen sixty.
Isang puwang na tanging isipan lamang ang makakaabot. Noong araw, sinabi ni Lincoln na kung ang paniniwala mo ay nakabase lamang sa mga bagay na maaari mong makita o hawakan, ito ay hindi tunay na paniniwala. Ang totoo, ang pananampalataya ay ang kakayahang damhin ang mga bagay na hindi pa naririto, ngunit tila totoo na sa iyong loob. At ang ganitong uri ng paniniwala ang siyang kayang magpalipat ng mga bundok.
Wow. You didn't go to high school. You said no.
Maraming tao ang nabibigo dahil hindi nila nauunawaan kung paano gumagana ang prosesong ito. Sinasabi nila, naniniwala ako pero hindi ko nakikita kung paano ito mangyayari. At di nagtatagal, sila ay nag-alinlangan. Sila ay sumusuko.
At sila ay bumabalik sa kung saan sila nagsimula. Ngunit ang tunay na paniniwala ay hindi nangangailangan ng ebidensya. Ang hinihingi nito ay ang desisyon at ang pananatili.
They kicked me, and I
Kailangang makita mo gamit ang mata ng iyong isipan ang bagay na hindi pa nakikita ng mundo.
I had
At naaalala ko pa ang isang tagpo na hindi ko kailanman makakalimutan. Nasa lungsod ng Londres ako noon para sa isang pag-uusap sa entablado, nang lapitan ako ng isang ginang matapos ang programa.
uh, the word rule, hockey rules, again, never, it was not
Umiiyak siya. Sinabi niyang araw-araw niyang pinapakinggan ang aking mga audio recordings, ngunit hindi pa rin niya magawang paniwalaan na kaya niyang baguhin ang kanyang buhay.
something the person would
Lumaki siya sa kapaligirang paulit-ulit na sinasabi sa kanya na siya ay walang katalinuhan, walang pag-asa, at hindi nararapat sa anumang maganda o dakila.
I uh, worked in a bar.
Hanggang ngayon, naririnig pa rin niya ang mga tinig na iyon sa kanyang ulo. Alam mo ba kung ano ang sinabi ko sa kanya?
When I was twenty-six, when I worked to that,
Hindi mo kailangang labanan ang mga tinig na yan. Kailangan mo lamang pumili ng bagong tinig na iyong paniniwalaan. Isang tinig na nagmumula sa iyong sariling kalooban, hindi sa nakaraan ng ibang tao. Hiniling ko sa kanya na ipikit ang kanyang mga mata. Sinabi kong likhain niya sa kanyang isipan ang imahe ng kanyang sarili kung ano ang gusto niyang maging. Isipin niyang siya ay matatag, tiwala sa sarili, mayaman, masaya.
I very way, because I always figured
Tumahimik siya ng ilang sandali. At nang iminulat niya ang kanyang mga mata, may kakaibang liwanag na sumilay doon. Hindi ang mundo ang nagbago. Siya ang nagbago. Ganoon eksakto kung paano ito gumagana. Tama si Einstein nang sabihin niyang mas mahalaga ang imahinasyon kaysa sa kaalaman. Ang imahinasyon ay ang trailer ng mga paparating na kabanata ng iyong buhay. Diyan mo nililikha ang mundong nais mong tirhan.
Hmm.
Ngunit tandaan mo, ang pag-imagine ay hindi lang basta paglalakbay ng isip.
Such a movie. My neural
Isa itong masusing pagbuo ng isang realidad sa loob ng isipan, may detalye, may damdamin, may lakas, hanggang sa ang iyong katawan ay magsimulang tumugon na parang totoo na ang lahat. Magsisimulang maglabas ang iyong utak ng mga senyales, tulad ng nangyayari na talaga ito. At diyan nagsisimula ang mahika. Ang agham ay may tawag dito, paunang neural encoding. Ayon sa mga pananaliksik mula sa University College London, kapag ang isang tao ay nag-imagine ng isang karanasan ng detalyado at buo, parehong bahagi ng utak ang naa-activate na parang talagang nangyayari ito sa kanya.
and so that I've never, I've never ceased to be fascinated with what happened.
Ibig sabihin, hindi kayang makilala ng iyong katawan ang pagkakaiba ng tunay sa inimbento, basta't sapat ang tindi ng imahinasyon. Kaya napakahalaga ng malinaw at tuloy-tuloy na pag-visualize sa mga bagay na gusto mo. Kapag ginagawa mo ito ng may linaw at sigasig, ang iyong enerhiya ay naaayon sa mundong nais mong likhain, kahit pa hindi pa ito nakikita.
And I wanted to have it. And again, why do you, I've read a lot of
At kapag nagbago ang iyong enerhiya, sumasabay ang iyong mga kilos. Nagbabago ang iyong pananalita. Iba na rin ang iyong mga gawi.
At napipilitan ang mundo sa paligid mo na magbago rin. Pero narito ang pinakamahalagang bahagi, kailangang maniwala ka sa larawan na dala-dala mo sa iyong isipan. Kailangan mong magtiwala sa hindi nakikita. Kahit pa walang ibang naniniwala. Kahit pa lahat ng nasa paligid mo ay taliwas sa nais mong mangyari.
Um, so I was born June and
Noong idineklara ni John Kennedy na makararating ang tao sa buwan bago matapos ang dekada ng anim na pu, wala siyang konkretong ideya kung paano iyon maisasakatuparan. Ngunit alam niyang mangyayari iyon. At dahil sa paniniwalang iyon, gumalaw ang mundo. Umandar ang agham, lumitaw ang mga ideya, at nailaan ang tantyang walong daang bilyong piso para sa teknolohiya at proyekto. Sa huli, ang imahinasyon na puno ng pananalig ang naghatid sa sangkatauhan patungo sa buwan.
I was I was just five, six years old.
Isang imahe ang kanyang nilikha na napakalinaw at napakalakas, na umabot sa puntong pati ang ibang tao ay nagsimulang makita ito.
My dad
At maaari ring mangyari ito sa iyo. Ang iniisip mong larawan sa isipan ay nagsisilbing plano, isang huwaran. At dahan-dahan, ang iyong buhay ay nagsisimulang sumunod sa anyo ng ideyang ito na pinanghahawakan mo sa iyong kalooban. Ngunit kailangang maunawaan mo, hindi ito isang bagay na mangyayari ng kusa. Hindi sapat ang paminsan-minsang pag-isip tungkol dito habang umaasang ang lahat ay magaganap.
I never really knew. And brother and sister, sister older, brother in the middle.
Kailangang isabuhay mo ang imaheng iyon. Kumilos na parang totoo na ito. Magsalita na parang natupad mo na. Mag-isip na parang naroon ka na. At gawin ito araw-araw. Dahil kapag umaayon ang iyong pag-isip at ang iyong mga kilos sa larawan sa iyong isipan, pinapagana mo ang pinakamakapangyarihang puwersang taglay mo. Marahil ay walang nagturo sa iyo kung paano ito gawin. At ayos lang iyon.
And I, I had others sort of like buddied up with.
Sapagkat bihira sa atin ang tinuturuan kung paano gamitin ng tama ang isipan. Sa paaralan, itinuturo sa atin kung paano mag-memorize, sumunod sa utos, ulitin ang mga leksyon, ngunit hindi kung paano lumikha, magtiwala sa hindi nakikita, o mangarap ng may paninindigan. Kaya karamihan ay namumuhay ng kulang sa kanilang tunay na kakayahan. Dahil hindi nila alam kung gaano sila kalakas. Ngunit ngayon, alam mo na. At sa sandaling magkaroon ka ng kaalaman, kasunod nito ang isang bagong tungkulin, gamitin ang lakas na ito.
I felt like I was a little lost, you know. Yeah.
Huminto sa pagdedesisyon base lamang sa nakikita ng pisikal na mata at simulang tumingin gamit ang mata ng isipan. Sapagkat lahat ng minimithi mo ay umiiral na, nasa larangan lamang ito ng hindi nakikita.
So I didn't real direction as a kid.
At tungkulin mong ilabas ito at gawing totoo.
And I,
Kaya itanong mo sa sarili mo, anong imahe ba ang daladala mo sa iyong loob? Nakapagbibigay ba ito ng inspirasyon o ito'y isang balakid?
was very thin.
Itinutulak ka ba nito pasulong o pinipigilan ka nitong gumalaw?
Um, I guess I had very low self-esteem.
Baka panahon na para palitan ito. Pumili ng isang bagong larawan. Isang larawang tunay kang kinakatawan. Isang larawang maghahatak sa iyo upang lumago. At sa paglipas ng panahon, magiging totoo ito, ang bago mong realidad.
About and
Sapagkat lahat ng bagay ay nagsisimula sa isang ideya na hindi nakikita. Karamihan sa mga tao ay gumagawa ng mga desisyon na parang sinusubukan lamang ang temperatura ng tubig gamit ang kanilang daliri. Sinasabi nilang susubukan nila, magsisimula sila, kapag gumanda na ang sitwasyon, o gagawin nila kapag mas mahinahon na ang lahat.
About that.
Ngunit ang ganitong uri ng pasya ay hindi totoong desisyon.
In those days, you didn't for a cup. For I guess my mother was
Isa lamang itong kagustuhan na pinapanggap na pagpili. Dahil ang tunay na desisyon ay may isang mahalagang katangian, ito ay hindi na mababawi. Kapag totoong nagpasya ka, hindi ka na umatras. Buong damdamin kang nakatali sa desisyong iyon. At kapag naramdaman mong nakatuon na ang buong pagkatao mo, magsisimula kang kumilos patungo sa direksyong iyon. Ang hindi nauunawaan ng marami ay ito, ang desisyon ay kailangang maging isang ugali.
you know, he had fetus and uh, you know, yeah.
Hindi ito ginagawa lang kapag may gana ka o kapag ang lahat ay pabor sa'yo.
And uh,
Ang pagdedesisyon ay isang paraan ng pamumuhay. Isa itong pananaw sa isipan. Isang paninindigan na hindi kailanman tatanggap ng mas kaunti kaysa sa alam mong karapat-dapat para sa'yo. At kapag ang paninindigang iyon ay naging bahagi na ng kung sino ka, magbubukas ang mga pinto, hindi dahil nagbago ang mundo, kundi dahil binago mo kung paano mo ito hinaharap. Nakikita ko ang napakaraming tao na tila naghihintay ng pahintulot para mabuhay ayon sa gusto nila.
now she was really phenomenal woman because she did everything on her
Naghihintay ng perpektong pagkakataon na kailanman ay hindi dumarating. Sinasabi nilang lilipat sila kapag nakapagtabi na sila ng humigit kumulang animnapung libong piso. Na magtatayo sila ng negosyo kapag mas handa na sila. Na maglalaan sila ng oras para sa sarili kapag may natirang oras. Ngunit tuloy ang paglipas ng panahon. Lumilipas ang buhay. At patuloy nilang ipinagpapaliban ang kanilang mga pangarap sa isang hinaharap na walang tiyak na petsa.
So my mother at that time, what I always say, God bless Mother.
Ang totoo, ang perpektong sandali ay hindi kailanman darating. Kailangan mong magpasya ngayon. Sa gitna ng kaguluhan. Sa gitna ng pangamba. Sa gitna ng mga tanong. Sapagkat doon mismo nagkakaroon ng kapangyarihan ang desisyon. Palagi kong naaalala si Ginoong Edmund Hillary, ang kauna-unahang tao na nakarating sa tuktok ng bundok Everest. Isa lamang siyang tagapag-alaga ng bubuyog mula sa bansang New Zealand.
She saved her back, and I think
Wala ni isa ang tumingin sa kanya bilang isang dakilang umaakyat ng bundok. At kailan niya natutunan ang tamang daan patungo sa tuktok? Matapos niyang marating ito. Dahil ganoon talaga ang proseso, hindi mo malalaman ang buong landas bago ka magsimula, ikaw mismo ang lumilikha nito habang ikaw ay sumusulong. At ang tanging paraan upang sumulong ay ang gumawa ng isang matatag na desisyon. Isang pasyang walang puwang para sa mga palusot o pag-urong.
uh, I give a lot.
Kapag ginawang parte ng iyong pang-araw-araw na gawain ang pagpapasya, unti-unti mong hinuhubog ang isipan mo para kumilos. Hindi ka na nakikipagtalo sa pagdududa, sa halip kumikilos ka na na may katiyakan. At alam mo ba ang kamanghamanghang bahagi? Sa sandaling kumilos ka na may matibay na paninindigan, nagsisimulang magbago ang mga tao sa paligid mo. Nagbabago ang kapaligiran. Bigla na lang lumilitaw ang mga pagkakataon. Para bang matagal nang hinihintay ng sansinukob na umayon ka sa mga bagay na sinasabi mong gusto mo.
I think I know. I remember we were
Pero siguro naiisip mo ngayon, paano kung magdesisyon ako at magkamali? Iyan ang pinakakaraniwang takot na pumipigil sa karamihan. Pero hayaan mong itanong ko rin ito sa'yo, paano kung hindi ka kailanman magdesisyon at buong buhay mong itanong sa sarili kung ano sana ang nangyari? Ang hapdi ng pagsisisi ay palaging mas mabigat kaysa sa sakit ng pagkabigo. Tandang-tanda ko pa noong nagpasya akong talikuran ang lahat.
kids, and there was a family on the street
Wala akong natapos na kurso, wala akong karanasan sa negosyo, at wala rin akong puhunan. Pero buo ang loob kong baguhin ang takbo ng buhay ko. Mula sa desisyong iyon, nagsimula akong mag-aral ng walang humpay, humanap ng mga tagapagturo, at yakapin ang mga ideya na nagpapalawak ng aking pananaw. Bawat isang hakbang ay nagpapalapit sa akin sa larawan ng tagumpay na matagal ko nang iniingatan sa isipan ko. Hindi iyon naging madali. Pero binago nito ang lahat.
there in and in the winter it was very cold,
Ngayon, gusto kong hamunin ka. Piliin mo ang isang layunin na matagal mo nang isinasantabi. Isa lang. Iyong bagay na nasa kaloob-looban mo, na patuloy na tumatawag sa iyo, maaaring ilang buwan o ilang taon na. At sa darating na dalawamput isang araw, kumilos ka araw-araw na parang natupad na yon.
standing in the cold, the I remember she tempts
Kumilos ka na parang wala ng alinlangan. Na parang ikaw na mismo ang taong nabubuhay sa layuning iyon. Gumising ka tuwing umaga na yon ang laman ng isipan.
to the corner with a twenty dollar bill.
Pag-usapan mo ito.
That's a lot of money to get two twenty hell of a lot of money.
Isulat mo ito.
Right.
Iangkop ang mga desisyon mo base sa layuning iyon. At tingnan mo ang mangyayari. Mapapansin mong may kakaibang pagbabago. Kapag tunay na nagpakaseryoso ang isipan, nagbabago ang paraan ng pagtingin nito sa mundo.
And she gave the ten dollars to the other family to buy it.
Makikita mo ang mga solusyon sa mga lugar na dati ay puno lamang ng balakid. Mapapansin mong may mga taong dumarating dala ang eksaktong koneksyon na kailangan mo. May mga ideya na parang biglang sumusulpot. At hindi ito basta nagkataon. Ito ay bunga ng alon ng enerhiya. Ito ay tugma. Ito ay ang sandali kung kailan sinasabi mo sa sansinukob, handa na ako.
I really effective because this
Pero tandaan mo ito, huwag kang umasa sa papuri. Maraming tao ang hindi makakaunawa. Iisipin nilang pabigla-bigla ka, masyadong mapangahas, o kaya naman ay walang ingat.
Dahil sila ay patuloy na nabubuhay sa ilalim ng tinatawag nilang realidad, isang salitang madalas gamitin ng mga natatakot bilang dahilan upang manatili sa kinaroroonan nila. Pero hindi ka isa sa kanila. Narito ka dahil nararamdaman mong panahon na para sa pagbabago.
Mm. I was and my literal
At kung iyan ang nararamdaman mo, sundin mo iyon. Dahil tama iyon. Gawin mong ugali ang pagpapasya. Tigilan mo ang pagdedesisyon na may pag-aatubili. Magpasya ka na may linaw. May paninindigan. May tapang. At tanggapin mo ang kapalit na dala ng kadakilaang darating. Ang buhay na minimithi mo ay naghihintay lang sa kabilang panig ng pasyang iyan. At kapag natawid mo na ang linya na iyan, hinding-hindi mo na naising bumalik sa dating bersyon ng sarili mo.
It's so dramatic that I've never, I've never ceased to be fascinated with what happened to me.
Dahil doon mo mauunawaan na ang tanging pumipigil sa pagitan mo at sa gusto mo ay ang kawalan ng isang matibay na desisyon. Ang lahat ay nagsisimulang magbago sa mismong sandali na ikaw ay magdesisyon. Hindi sa oras na mas marami kang matutunan. Hindi sa oras na perpekto na ang lahat. Kundi sa sandaling maramdaman mo ng lubos na karapat-dapat ka sa higit pa, at tumaya ka rito ng buong puso. Ang pasya ay may kapangyarihang magbago. Binabago nito ang antas ng iyong enerhiya, pinupukaw ang iyong panloob na lakas, at ginagawang kakampi mo ang buong universo.
You know, and again, wow, I think I ran longer than
Ngayon, kung narating mo na ang puntong ito, ibig sabihin may bahagi sa iyo na handa na para sa susunod na hakbang. Kaya iniimbitahan kitang ipagpatuloy ang pag-akyat. Ang susunod na video na makikita mo sa screen ay magdadala sa iyo sa panibagong antas sa paglalakbay na ito. Palalawakin nito ang iyong kamalayan at tutulungan kang maging isang porsyento na mas mabuti kaysa sa kung sino ka ngayon.
eighty-five Wow. Um, so it's more than an adventure.
At ang isang porsyentong iyan ay sapat para magsimula ang lahat.
And
Salamat sa pagsama mo sa akin hanggang dito. Hinihintay kita sa susunod na video. Magkasama tayong aakyat pa sa hakbang ng pagbabago.